Hindi matanggap ng nalalabuan pang si Nanay Elena Minggoy ang resulta ng autopsy sa tunay na pagkakasawi ni Francis J. Gumikib, ang grade five student na namatay matapos umanong masampal ng guro sa Antipolo City. Batay sa autopsy, pagdurugo ng utak at swelling o pamamaga ang dahilan ng pagyao ni Francis J, bagay na inherent condition ng binatilyo at hindi na-trigger ng trauma o ng pananampal. Sinabi ni Nanay Elena sa panayam ng D Z R H News, masakit ang resulta ng autopsy dahil wala naman umanong simptomas na ipinapakita si Francis J, di gaya ng sinasabing kondisyong maaari umanong magmanifest sa pagitan ng isa hanggang labing walong taong uh, edad ng taong may sakit.
Magulang, napakasakit sa akin ang nangyari na to, lalo na simula nung, sim, simula lang naman yan nung nasampal siya ng teacher na yan. Doon, nag, doon po nagkaroon ng ano eh, ng mga nararamdaman na ang anak ko eh.
Sa ating panayam, sinabi ni Nanay Elena na pinag-aaralan nilang kumuha ng second opinion sa autopsiya.
Ito pong nakita sa autopsy. Kasi ang pinagtakahan ko lang po dyan, bakit po ano, bakit soko na po ng Rizal ang nagdala sa crime. Tapos soko pa rin po ng Rizal ang nag-autopsy.
Lumapit na rin umano sila sa sentral ng simbahan ng Iglesia ni Cristo para magpasaklolo.
Naano ko rin po sa, sa, sa central kung ano po talagang dapat kong gawin. Nanghingi din po ako ng payo sa kanila.
Sabi ng kapulisan, makakasuhan pa rin ang suspendido ng lady teacher. Pero sa halip na homicide, inihahanda umano ang reklamong child abuse laban sa suspect. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.